Hello guys! Magandang araw po sa lahat. Ito po yung ating ulam ngayon, okra at talbos. Iyan po ay sinapaw natin sa sinaing. And then meron po tayong alamang dyan. Akala niyo po corned beef, alamang po yan. Yan po yung aking sausawan ng okra at saka ng talbos. Ayan, kainin na natin. Thank you, Lord. Sarap. Mm. Sarap ito. Talbos. Okra. Ang ito ng okra natin. Masarap po pala talaga siya sa alamang. Napakalitong. Tsaka yung ating talbos. Less oil lang po yan. Thank you, Lord.